Hi guys! For today's video, ayan, meron akong ituturo sa inyo. And short video lang ito para sa aking daily vlog. So, for today's video, turo ko sa inyo sa mga beginners dyan na wala pang ganitong gamit at hindi alam kung paano iset up. Ituturo ko siya sa inyo. So, simulan na natin. So, for today's video pala guys, so, ang ituturo ko sa inyo tips ay sa mga merong asthma dyan or sipon, ubo, ganon, na kailangan mag-nebulizer. So, tuturo ko siya sa inyo kung paano siya i-set up. So, ito siya. Yan. Yan siya. So, hindi ito sponsored guys ha. Binili namin ito. So, matagal na ito sa amin. So, buksan natin yung laman ng bag. Ayan. Dito sa bag, ayan kayo makita dyan. So, akin to. Ayan yung nebula kit niya. And then, syempre, kukunin nyo din yung inyong nebulizer. So, close natin. Ayan. So, ito na siya guys. So, isasaksak muna natin siya. Lagyan ko ng goma para hindi siya maano, magkalat-kalat yung saksakan, yung kanyang wires. Saksak natin. Yan. Ay, switch pala natin. Yan. So, ganyan. So, second, ito naman. So, dapat meron kayong sariling ganito. So, ayan. Nag-alcohol ako kanina. So, ito. So, ito muna ang hose niya. Ayan, dalawa yung ganito niya yung butas. So, yung isa, isasaksak niyo dito. Ikutin lang natin para hindi siya tumalsik. Ayan. Tapos ito, dito ilalagay yung gamot sa loob. Ayan, dito. So, takpan natin. So, ayan. Isusuot nyo siya dito. Make sure na nakakabit.
Sunod, yan, ikakabit nyo to dito. So, kung meron kayong nozzle na ganito, anong tawag dun? Yung isa. Yan, pwede rin yun dyan. So, ikutin natin to para makabit yung, ay mailagay yung gamot. So, ito pala yung brand na gamit ko. Ayan siya. Yan. Asmalin yung brand. At nilagay ko to sa ref. So, ikutin lang natin to. So, ayan, nag-alcohol na ako kanina. And then, isalin nyo dito. Meron pa. So, takpan na natin. So, ganyan lang siya kakonti. Yan, 10 to 15 minutes. And then, lagay mo siya dito. Yan lang. Make sure pala guys na i-shoot nyo sa ilong niyo. Ulit. Ayan. Siyempre, switch na natin. Pwede mo siyang luwagan or sikipan. Ayan. So, hindi ko na tatapusin to ha. Switch ko lang siya. And then, ka-close ko pag tapos na. So, ito yung button niya.
Tapos na. So, tanggalin na natin. Ito, hugasan. Hugasan natin to. Ito pala, hugasan. I-off ang saksakan. Yan, tupiin ko ng maayos para hindi masira. So, ito, hugasan natin. Yan. So, ito namang motor, mamaya ko ipapasok kasi mainit pa siya. Ito na may ganito kami, guys. Pero noon lang sa mama ko dati, hinihiram lang namin yun. Hindi niya naabutan to. Yan. So, mamaya natin ito ipapasok, lalagay sa lagayan. So, hugasan ko lang to, guys. So, ito na siya guys. Nahugasan na natin siya. So, mamaya ko na rin siya ilalagay sa lagayan kasi patutuyuin ko muna. Yan. So, ganun lang guys kadali iset up itong nebulizer. Yan. So, sa mga wala pang nebulizer dyan, kaysa nanghiram kayo guys, bumili na lang din kayo. Kasi, mahirap guys pag kayo inatake ng asthma or sipon, hindi kayo makahinga. Mahirap pag madaling araw. So, kailangan meron kayo sariling ganito. And may nauuso naman na ngayon yung portable nebulizer. So, ito ang gamit namin ay Omron. So, nasa 3,000 siya noon nung binili namin to.
Ayan. So, yun lang guys. So, sana makatulong ako and mag-ingat po ang lahat at kung sa may mga sakit. And thank you for watching guys. See you again on my next mini vlog. Bye!